Si Kendra po ang nakababata at nag-iisang kapatid po ng ating debutant. Kendra, you can say "I love you" and your wishes to ate. Palakpakan po natin muli.
Ikaw ang magbigay ng
Good job. Second rose is Raven Sanchez. Second gentleman. Raven Sanchez. So as you dance, you can say your wishes or how thankful you are that AJ is your friend, your classmate, your relative. Third one we have James Arzen Sevilla. James Arzen, palakpakan po natin. Napakagandang pagdasal paano po sila ngumiti sa isa't isa. Simbolo ng saya bilang magkaibigan. Now we have Ian Valencia. Ian Valencia. Pwede kang tumingin sa kanyang mga mata at batiin siya ng happy birthday. Bago po nervyosin si Ian at nagagalit na po sa akin, tawagin po natin Renz Jared Jimenez. Renz, wag, muli po, just a reminder, wag po natin iiwan ang ating debutant.
Tingin dito, picture. Jared, Jared.
Ngayon naman po tawagin natin si RJ Deocancer. RJ, palakpakan po Natin si RJ. Palakasin po natin ang kanyang kalooban na makalakad ng mabilis at sabihin ang katagang happy birthday kay Andrea.
Lobat na.
Please wear your... Thank you so much for that move. And please wear your brightest smile as you dance. Tawagin po din natin si Brian de las Alas. Brian de las Alas. Again, you can look at the eyes of our lovely debutante and tell her your best wishes. Next is Angelo San Esteban. Again, a round of applause for Angelo San Esteban. Tawagin na po natin ang susunod na rosas, Burl Cachuela. Magbibigay ng susunod na rosas. To Burl Cachuela.
Yeah.
May bumulong po, siya daw po ang paboritong pamangkin ni Tito Burl Cachuela. Kaya po bukod sa 18 roses, mamaya po may 18 bluebill.
Tito ba 18?
Tawagin na po natin ang susunod na magbibigay ng rosas, John Dave Cachuela.
Pogi!
Susunod naman po ay ang kanyang Tito Angelo Prinial. Palakpakan po natin. Pulang rosas na manggagaling po kay Sir Jonel Sevilla. Tinatawagan po natin si Sir Jonel Sevilla.
<laughs> Tingin kayo sa photographer. Oh, ayan. Kayo sa photographer.
Another rose coming from Tito Sammy Kipaleng. At live po nating nakita ang pagtuturo ng tamang pagsayaw kay Tito Sammy Kipaleng.
Tingin dito.
Tawagin po natin ang kanyang tester, Keith Christian Sawangan. Ngunit i-interviewin po muna ni Tito Sammy. Sa pagkakataong ito, maaari mo siyang tignan sa kanyang mga mata at sabihin ang mga Katagang nais mong sabihin sa gabing ito. Mayroon pa tayong 30 kanta para po sa magpartner na ito.
AJ! AJ! Kit, Kit!
Ngayon naman po ay tawagin natin si Lolo Mario Picale.
AJ! Kit, Kit, AJ!
Mas malakas pong palakpak para po kay Lolo Mario. Panoorin naman po natin ang pagsayaw ng ating lovely debutant together with Daddy Bong Dumo. Daddy Bong Dumo. Espesyal na pulang rosas naman po ang iaabot ng kanyang Lolo Eddie Wayong. Palakpakan po natin ng malakas. Lolo Eddie Wayong.
Para po tayo ay nagbabalik sa isang nakaraan na kung saan ang kanyang lolo ay sinasayaw ang kanyang apo. Pinaka-espesyal na rosas naman po ang ibibigay ng kanyang nag-iisang Dada Kenneth Dumo. Palakpakan po natin. Dada Kenneth Dumo.
The moment I miss seeing you in that dress. Our little girl is now grown. And I remember how sweet when you danced on my feet. Now you stand on your own. You'll always be my little girl, my whole life, my whole world, my little girl. This dance is more than just a dance. It gives me one more chance to show the world how proud I am of you. And as we dance, dance around this room like we did when you were two. My little girl, this dance just for you.
Isa rin pong special dance ang ibibigay ni Amang Peping sa kanyang pinakamagandang apo.
Muli po, isang malakas na palakpak na puno ng saya at pagbati para po sa ating lovely debutant, Miss Andrea Jasril. Wow, maraming salamat po, ma'am. At sa punto pong ito, meron po mag-aalay ng isang awitin at ito po ay ang isang banda, isang duo na paboritong pakinggan ng ating lovely debutant. So palakpakan po natin, A&B Duo. Sila po ay galing sa University of Rizal System. Sila po ay banda na tumutugtog para sa iba't ibang okasyon para sa ating Universidad ng Rizal. Wow! Sana all! Okay, sige, interviewin muna natin si AJ kung ano yung paboritong kanta niya or talaga bang kilala mo ba talaga itong duo na to? Baka naman dala ni Jaja to. <laughs> So, ano po yung paborito mong pakinggan sa kanila?
Ano, ni-request ko talaga yung Heaven Knows by Orange and Lemons.
Ayan, Heaven Knows by Orange and Lemons. Ayan.
Hi, Denise.
Tsaka, ano, Pasilyo, tsaka Ikaw Lang.
Ayan. So, meron po 100 songs. Huwag po tayo maiinip. Magagaling po talaga sila, no? Sige po, tawaran po natin 99 songs na lamang po. A&B Duo. AJ, matagal mo na ba silang kaibigan? Sige, interview ko muna ating lovely debutant. Matagal mo na ba silang kaibigan?
Ano, simula pagpasok ko sa ano, URS, ano, narinig ko yung tugtog nila tsaka yung pagkanta.
Sige, bunutin niyo na
Ganda talaga.
Okay, so mayroong paghanga sa pagtugtog. Okay, liwanagin po natin, Mami Nenet, pag po tayo na nervousin doon. Paghanga lamang po sa kanilang talento. Gusto ko rin interviewin sana sila, pero mukhang ninenervyos na po yung isa. Sige po, habang po naghahanda ang isa, bigyan po natin ng palakpak. Sino po ang A at sino po ang B? A po, dahil po siya ang una sa alpabetong Pilipino, pakinggan po natin ang kanyang mensahe para sa ating debutant.
Ayan, hello, magandang gabi sa inyong lahat. And happy birthday pala sa ating birthday celebrant. Ayan. Biglaan talaga yung pagpunta namin dito. Actually, galing kami sa gig. Tapos, biglang niyaya kami ni Jack. Sakala namin makikikain lang kami.
Sabi ko na nga ba, ikaw.
Ang totoo niya, nakala namin makikikain lang kami. Tapos, yun yung plano sa amin eh. Tapos nagulat kami, kasama na kami sa program. Ito! Ayan, hindi, ayan, happy happy birthday sa'yo. Maraming maraming salamat sa pagkakataon na binigay mo sa amin para makatugtog sa birthday mo. Maraming salamat. Sa lahat na nandito, maraming maraming salamat po, no? Ayan. Sa amin dalawa, ako po yung pinakamabait. Hindi niyo na maitatanong kasi siya, masaya naman siya ngayon, si Bon. Ayan pala si Bon, ako si Arnel. Ayan, we are the NB Acoustic Duo. Ayan, so, sobrang saya niya ngayon. Di niya lang mailabas sa expression niya. Ganun talaga siya. Fix na yung ano niya eh. Emosyon niya. Ayan. So maraming maraming salamat. No, konting ano lang, paghihintay lang.
Naka-fix.
Ayan.
Okay na?
Ayan, mensahe ko para kay ano, na Andrea. Para kay Andrea.
<laughs>
Happy birthday sa'yo. Sana matupad mo yung mga pinapangarap mo. Ayan. Sana masuklian mo yung mga binigay ng family mo para sa'yo. Ayan. Sana masuklian mo yung balang araw. Ayan. Sana maging lumaki kang mabuting bata.
Lumaki ka.
<laughs> Ayan. Maraming maraming salamat. Ano boy, kaya ba today? Wala na akong masabi dito eh.
Bandila na rin.
Magbabalik po. Ah, saksi.
Ayan.
Okay.
Ready na ba? Actually, hindi na namin alam kung anong kakanta.